May kagat.
Pero ang maganda niyan, maganda yan, hindi pinalusot ni commissioner na ano na wala lang na yung issue mag-die down na kasi ano wala na yung import, pero hindi niya kahit papaano umaksyon siya, pero nabababaan ako, nabababaan kasi ako ron kasi nasa estado yan eh.
Commissioner.
Para sa bonusan yan.
Oo, oo.
<laughs> Di ba? O, kunwari naman eh magnanalo ang team, nag-champion, bibigyan mo naman ng bonus.
Oo.
Baka naman sabihin ni Pido, pare, team owner, team manager, <laughs> baka naman pwede bebente lang nabigay mo sa akin, eh, executive ako.
Oh.
Di ba ganun yun eh?
<chuckles> Oh.
Di ba? Nako mo, pauga ka naman.
Pauga ka naman, pare, pauga ka naman.
Si player, sige, pwede si player, bigyan mo ng ganito.
<laughs>
Eh, ano na tayo, tinaas mo ako ng ranggo. Medyo tumataas din ng konti ang ating bonus.
Oo. Oo.
Di ba? O, ganun din pag-fine.
Oo. Oo.
<laughs> Itaas din kasi, okay, yung taas, inelevel mo sa antas mo.
<laughs> Oh.
Yung fine sa antas, di ba? Kasi nga, mas mataas yung antas mo, mas mataas yung posisyon mo, eh, mas malaki responsibilidad mo.
Oo, correct, correct.
At pag ikaw nagpabaya ng konti, hindi naman natin sinasabi na sadya yun kasi everyone, okay, lahat dito walang perpektong tao, sinakbo ng damdamin, spur of the moments, nababanggit.
Oo.
Okay lang yon. We don't judge the person. Ang inaano lang natin, yung action. Di ba? Hindi naman gano'n si Coach Pido eh. Hindi naman mamamatay tao yan eh.
Oo.
<laughs> Pero nabulalas niya yon and he is a public figure.
<chuckles> Oh. Oo.
Maraming nanonood, maraming nakakuha ng video, eh open sa iba't ibang mga interpretasyon, comments.
Tama.
Di ba? Oh, so dapat tayo mga players, public figures, eh, the more na siya pa eh high-ranking team executive, okay? And I know he learned his lesson. Kasi alam mo pare, di ba tayo player sa player, maano tayo eh. Di ba yung mga mabulalas lang tayo, minsan may ganun eh. For example ako ngayon, di ba? Okay, alam nila na ano, I'm now the deputy commissioner ng PSL. Okay?
Oo.
Ngayon, iniiba ko na yung ano ko, yung galaw ko. Hindi na pwede pag pumapasok ka, maharot ka.
Nakaganon ka na pare.
Binabat.
Nakaganon ka na.
Oo, tapos medyo gumagano, pag binabati ka ng mga player, nagmamano sa'yo, medyo ano ka na, may konting bati, pero nakikita nila na close pa rin ako, pero meron na ako antas na pinangangalagaan.
<laughs>
Di ba? Pero ako pa rin si Gerry Esplana. Kaya na siyempre, medyo kailangan eh, yung basa sa'yo, o tama lang na nandyan niya kasi okay yung, alam mo ba yung yung action mo ilalagay mo kung nasaan ka? Di ba? The way you carry yourself kung nasaan ka.
Oo, oo.
Kaya kunyari, after the PSL, ando ka na sa bahay mo, barka-barkada, tropa-tropa, harapan, yung harutan kayo, pwede.
Oo.
Di ba? Pero pag nando ka na sa isang lugar, o ito yung suot-suot mo na, yung dapat mo isuot bilang executive, team executive, eh dapat may kaakibat, okay?
Oo. Oo.
Na ano yun, na sa estado may akibat na kung paano mo how you carry yourself, yun yun. So nakita ko ba, naliliitan ako. Pero buti na lang at talagang finance. So I'm with the Talakers na dapat masyadong maliit considering may mga players lang na ito lang mga sinesweldo, malaki na ang na ano na nagiging fine. Actually dito sa aming tournament, ang fine dito halos ano rin, eh, matataas din eh, samantala mga player-player lang yan.
Malaki din.
Di ba?
Oo.
Flagrant 1, flagrant 2.
Oo.
Eh magkano na sila yung sweldo niyan kung ibabawas ng ano ng team sa sweldo nila, di ba?
Wala. Oo. Nako, kawawa.
O, malalaki, nandiyan sa mga 10,000 eh. Ito ano to, high rank siya. And hindi biro yung binanggit niya. Whether biro sa kanya yon, eh sa kanya yon, pero iba yung interpretasyon ng ano eh. Kaya tayo mahirap minsan magsalita ng, uy, wala sa akin yun, wala sa akin yun, biro lang yun. Hindi mahirap yung gano'n kasi executive ka na eh. Hindi na dapat lumalabas sa'yo yung mga ganung pananalita.
Ano ba?